Ito po yung installation na ginawa natin sa L E D conversion ng ating tail light. Bali, gumamit po tayo ng T fifteen na L E D. Tapos yung, uh, signal light <clears throat> na pang T ten sa mga Mio. Tapos uh, <clears throat> tinanggal po natin yung, uh, bulb, stock bulb natin na pang tail light. Tapos nilagay po natin yung, uh, pang T ten na socket. Tapos yung positive at yung ground na wire, siniksik po natin dito sa dating, uh, lagayan ng ating stock wiring. Fit po yan, dalawa. Ayan, kung mapapansin nyo po. Tapos, uh, dito sa, sa ground, direkta lang po natin siya dun sa ground ng ating stock wiring. Sa positive, uh, dalawa po yan sa high and, uh, yung park light niya, saka yung brake light. Sa park light, naglagay po tayo ng diode na isa. Sa blue wire, papunta dito sa positive. Tapos yung brake light naman natin, tinap natin, nilagyan natin ng isang diode at saka resistor. Para pag nag-brake light tayo, mas maliwanag po yung ilaw ng ating, uh, L E D. L E D. Tapos yung dalawang diode natin, uh, para wala pong excess voltage na lumabas galing dito. Kasi pag hindi nyo po nilagyan, uh, pag magbe-brake kayo, iilaw din yung dun sa may, uh, panel gauge nyo. So ito yung purpose ng diode na nilagay natin. Yung resistor naman, ang purpose niyan, para mas maliwanag yung ilaw compared dun sa, uh, park light natin. Testing po natin siya. Yeah. Pag-iwalayin ko lang, baka mag-short kasi.
Ito po yung ilaw ng park light. Yan. Maliwanag po yan pag gabi. Anyway, pansinin naman po yan pag umaga. Pag nakalagay dun sa ating uh, tail light. Uh, ito po yung itsura pag nag-brake. Ayan, mas maliwanag po siya. Park light, tapos pag brake, ayan, mas maliwanag. Ayan, brake, park light, brake, park light, brake, park light. Tapos tanggalin natin. Off natin. Ayan. Yun po yung purpose ng resistor na nilagay natin. Tsaka yung dalawang diode dun sa uh, park light at saka sa tail light. Again, yung ground, diretso lang sa ground. Tapos yung uh, T fifteen, saka yung T ten na socket pang Mio. Rekta nyo lang po dun sa loob ng lagayan ng stock bulb natin. Tapos ilusot nyo po yung dalawang wire niya dun sa likod para mag-fit po siya. Ganyan po yung ginawa kong conversion ng uh, L E D tail light sa ating Fury one two five. Uh, next time, ang gawin naman po natin, i-convert natin yung mga signal light ng L E D. Uh, papakita ko rin po kung paano gawin yun. I-electrical tape na po natin to at hinangin. Pa-finalize po natin lahat to. Tapos, iti-testing po ulit natin. Papakita ko po ulit sa inyo. Ito na po yung uh, final outcome ng ating ginawa. Check po natin. Uh, ayan po itsura niya pag naka-off. Park light po natin siya. Oops, wait lang. Check natin. Blues.
Oh, wala. Nag-loose siya, nag-loose. Check natin sa wiring. Yun, okay na. Uh, nag-loose lang po yung uh, T fifteen sa socket. Binalik na po natin. Yan. Yan po itsura niya kapag naka-off yung tail light. On po natin. Yan, yan po yung ilaw pag naka-on yung tail light. Medyo low voltage tayo sa battery kaya nagbi-blink po yan. Sira po kasi yung ating battery dahil sa rectifier natin. Brake po natin siya para makita nyo po yung difference. Yan. Yan po yung naka-brake siya. Hindi natin tanggalin park light. Yan, pag park light. Tapos pag naka-off yung ating, yan. So, okay na siya.